Guys, kahapon, tsaka ng mga nakaraang araw, ang hirap pihitin nito. Yung switch na to, mga sadik. Ayaw mapihit niyan. Yan. Matigas siya mapihit. So, ang gagawin nyo lang mga sadik, dito, yung upuan na kasi yan mga sadik, nagkakaroon ng mga alikabok. So, ang hirap nyo lang na stock up. So, kailangan nyo lang sprayan ng WD. Kuha lang tayo. Ito. Spray nyo lang yan mga sadik. Yan yung ginawa ko. Sprayan lang natin yan. So, hindi na siya mahirap anuhin. Ayan. Ang dali na niyang ipihit. Ba? Oh. So, yun lang mga sadik. Napakabilis niya. So, ang gagawin niyo lang mga sadik is pihitin niyo ano, yung ito lang kasi yung pinakang mahirap dyan eh. Ito, kailangan laging nagagalaw yan kasi minsan tumitigas yan dahil dito. So, lagyan niyo lang ng WD and then good to go na yan. Yan. Bilis no. Ay, kala ko sira na. Ang hirap ma-start. All goods in the hoods.